Good day guys! Nandito tayo sa Palo Leyte. Oops! Pupunta tayo kahit saan. Trip lang natin kasi naboboryo tayo. Nagpagas muna tayo. Mm, madumi na yung motor natin. Kailangan na linisan. At eto, nakarating na nga tayo ng Javier Leyte. Ayan na. Mm, yan, sa mga kabundukan na yan, akyatin natin. Yan, nandito na tayo. Up this way is going to Baybay City, ha, papuntang Mahaplag Leyte at Sugod Southern Leyte. Yan, ops, umaga na tayo. Mag-trip lang tayo kung saan ba dito may magandang liguan. At nakarating na nga tayo dito sa may Hilusig Elementary School. Nakita natin ang view. Wow, ang ganda talaga dito sa uphill. Talagang nakikita natin ng mga kabundukan. Pero nagpatuloy tayo, tayo sa ating biyay, biyay, biyay. At um, nawawala tayo. Saan ba tayo pupunta? Pero binidyo ko na lang kasi ang ganda ng daan na naka, napapaligiran ng mga puno at halaman. So guys, ah, eto natuntun ko na ang aking pupuntahan. Ah, hindi pala pupuntahan. Kasi nadaanan ko lang to dito sa may tulay. Kaya parang uh, ganado sa trip natin. Ah. Parang pasok siya sa ating bucket list. <laughs> Nandito na tayo sa silong ng tulay. O, oh, binidyo ko. Maganda dito para eh, yung barangay nila, ano, Cuatro de Agosto ba yun? Mahaplag Leyte, basta. Kaya yun, hindi ko na naalala. So, eto guys, naligo ko. May mga naliligo din dito. Siya, nagpaalam ako, bro, ah, maligo lang ako, trip ko lang. Ah, taga saan ka na? Taga pala. Ah, nag-shampoo-shampoo na ako at saka naglublob. Yan, dyan, nilublob sarili at nag-relax-relax ng konti-konti pa. Haya, hi! Oh my God! Wow! <laughs> So guys, eto, lublob naman tayo. Talagang uh, gusto nating mag-refresh at uh, tsaka tanggalin ang ating mga na uh, nakuhang mga uh, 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 mga dumi sa ating lakad. Oh, ito, binidyo ko dito guys. Ang ganda din naman dito. Mga bato-bato, talagang nakakapag-relax. Medyo malamig yung tubig kasi bato-bato nga. At doon sa may mga naglalaba, nagka, nagtitan, nagiinuman yung mga nilabangan nila dito umaagos sa akin. Pero okay lang, malinis pa rin <laughs> naman ang tubig. Ha? At ito, nagdala ako ng tuba at kumain ako. It's already eleven thirty in the morning. Ah, noon. Ah, <laughs> tangali na. Basta tangali, kumain na ako guys. Yung ulam ko guys is hotdog na may paksiw na may gulay. Nilagang uh, sari-saring gulay. Oh, eto. Eto na guys. Eh, sa binidyo ko dito para makita nyo na maganda talaga, nakaka-relax. Uh, ta- tapos guys, sobrang relax kasi nag-inom ako ng Tuba Nels na aking dala. <laughs> Tuba. Ayan, talagang solo flight muna tayo at naglublob naman dito. Talagang refreshing. Hayahay. Nakaka-relax lang after sa ating mga ah, ah, mga problema. <laughs> Eh, wala naman, hindi. Talagang ano lang, gusto lang mag-relax. Eto, tapos na ako maligo, tapos iyon.
Nagtawid na ako, tinawid ko na dito yung uh, tubig, yung ilog, ayan, sapa at iba pa. <laughs> Hindi, tumawid na ako, ta- tsaka pupunta na ako sa lugar kung saan ako dadalhin ng aking motor. Ayan guys, so nag uh, uh, sapatos na tayo at ready to go. Naglakad na tayo paakyat, medyo paahon siya ng konti lang naman, konti, hindi naman tayo mapapagod. So relaxing pa rin. Doon sa taas, nakapark yung aking motor. Yan, kanina madaming nakapark dito kasi madaming naliligo. Yan, ako, so isa na lang nakapark at ready na ako mag go go go. Dadalhin tayo ng ating paa, ng ating motor pala, <laughs> kung saan tayo mapunta. So eto guys, ready na ako para mag uh, viewings viewings dito sa highway ng Mahaplag, Leyte. Wow, ang lapad na ng kalsada nila. Tapos yung mga bahay dito, may mga nagbebenta ng mga gulay, prutas, at saka fresh yung air. May kabayo pa, ang laki pa naman ng oh. <laughs> So guys, dito nakarating ako, binalikan ko ulit dito, tiningnan ko, nadaanan ko kanina kasi ang ganda ng view. So nag-video ako. Wow!
Oh my God! Wow!
<laughs> Oh, bisita kayo dito guys, maganda dito sa may Mahaplag. Wow. Thank you guys for watching. Sa susunod na video.
Oh my God! Wow!
<laughs>